Kung pinapanood mo ang video to ngayon, marahil ay kabilang ka na rin sa libo-libong mga motoristang nakakaranas ng dragging sa kanilang mga motor, lalo na kung ikaw ay naka-scooter. Marahil ay sobrang lakas na ng vibration ng motor mo tuwing ikaw ay aarangkada mula sa pagkatigil. Yung nagiging jackhammer yung manibela mo, pero nawawala din naman tuwing ikay mabilis na. Kaya kung nagdadrag na talaga yung motor mo, tara, iparehab na natin yan.
Sosyal sa kamera, mansanas pa ang gamit niya. Sa buong mundo ay pinapakita, pero sa magulang pa din umaasa.
Para maintindihan talaga yung dragging, kailangan muna natin malaman kung paano nga ba gumagana yung clutch assembly natin. Well, yung clutch assembly natin ay konektado sa pulley. Yung bell naman ay konektado naman sa gulong ng ating motor. Kapag nag-rev ka ng motor, mag-e-engage yung clutch lining mo kapag na-reach niya yung certain RPM na nakadepende rin sa clutch springs mo. Once na naka-engage na yung clutch lining mo sa bell, isasabay niya na ngayon sa pag-ikot yung bell mo. At dahil doon, iikot na rin yung gulong mo. Bakit nga ba nagdadragging yung motor natin? Nakakaramdam tayo ng dragging kapag hindi kaya ng clutch natin na pasabayin sa ikot yung bell. Yung dragging na nararamdaman natin ay yung paulit-ulit na pag-engage at pag-disengage ng clutch sa bell natin. So kinakailangan niya pa ng mas mataas na RPM para kumagat talaga siya sa bell at tuluyan niya na talagang mapaandar yung motor natin. So ano nga ba yung isa sa mga main causes ng pagdadragging? Well, isa na dito yung kalinisan ng paggilid natin. Sa araw-araw na paggagamit natin ng mga motor, syempre pinapasok din ito ng alikabok. Bukod doon, napupudpud din yung clutch lining natin at yung mga debris na yon ay naiiwan sa bell natin. Kapag madumi na yung bell natin, lalo na yung loob, nababawasan yung friction between the clutch lining natin at yung bell. So kapag mababa yung friction between clutch lining at bell natin, mahihirapang paikutin ng clutch yung bell natin. So what if malinis naman yung panggilid mo? Well, dito na papasok yung pangalawang cause ng pagdadragging sa mga scooter. Baka kailangan mo nang magpalit ng bell. O kung nagtitipid ka, baka kailangan mo lang magpa-groove ng bell. May mga nabibiling mga bell na may mga groove na. Meron din mga shop na nag-o-offer ng pag-groove ng bell. Mura lang yon. Siguro mga 200 to 300. Depende na yon sa shop kung sila pa ba yung magbabaklas o kung dadalhin mo yung bell mo lang o basta bahala na, maghanap ka na lang ng shop. So, may iba-iba silang process ng pag-groove ng bell. May linear, may crosshatch, yung iba naman may mga butas pa, pero pare-pareho lang naman sila ng goal. Yun ay ang madagdagan pa ang friction ng bell sa clutch natin.
Iba-iba lang sila ng way ng paggawa at pagmarket dito. Bahala ka na kung saan ka magpapabudol. So paano kung malinis naman yung panggilid mo tapos may groove naman yung bell mo pero dragging pa rin? Baka sa clutch assembly na yan. So may iba't ibang parts yung clutch assembly natin. Una na dito yung clutch lining, yung clutch springs, yung rubber dampers, yung clutch housings, yung cover niya, at yung mga circlips o yung mga locks niya. Unang-una mo i-check ay yung clutch lining mo. Marahil ay pudpud na ito. Ito. Actually, kapag pudpud na yung clutch lining mo, mararamdaman mo ito at maririnig mo din ito. Yung parang sliding na lang yung panggilid mo. Yung parang may sumisipol na kada aarangkada ka. So kapag pudpud na yung lining mo, mahihirapan na siyang paikutin yung bell mo. Kasi halos bakal na lang yung tumatama sa bell. Maaari pa itong ikasira ng bell mo kasi may chance na uminit yung bell mo at ma-deform ng onting-onti lang naman. E paano kapag makapal pa naman yung lining mo? E di yung i-check mo ay yung clutch springs mo. Baka kasi sobrang lambot niya na o putol na siya. So once kasi nasira na yung clutch springs mo, hindi niya na masyadong maibabalik sa original position yung clutch lining mo. Ayan. Hindi niya na yan maibabalik sa original position. Di tulad nito na pasok talaga siya. So once na nag-engage siya, hindi na siya babalik sa dati. Ganyan dapat siya eh, oh. So parang sa simula pa lang, so once na mag-start ka pa lang ng motor mo, may chance na engage na agad. Ito. Engage na agad yung lining na may sirang clutch springs. So kahit hindi pa nare-reach yung desired RPM ng spring, kapag nangyari ito, syempre susubukan niya na agad paikutin yung bell mo kahit mahina pa lang yung RPM mo. So, yun din yung nagko-cause, yun din yung isa sa mga nagko-cause ng pagdadragging. So, isa pa lang siya, mag-isa pa lang siya, susubukan niya ng paikutin yung bell mo. So, magdadragging talaga siya kasi hindi niya kayang paikutin yun mag-isa. So, paano naman kung okay pa naman yung lining mo, tapos good shit pa naman yung springs mo? Ang sunod mo ngayon titingnan ay yung rubber dampers mo. Yung rubber dampers ay yung tatlong maliliit na goma na matatagpuan sa clutch housing natin. Ito yung itsura niyan. Yung tatlong maliliit na goma na matatagpuan sa housing natin. Mabilis din kasing masira yung mga rubber dampers na to. So kadalasan kasi napupunit yung mga rubber dampers na to. At pag nangyari yon, mahihirapang bumalik sa original positions yung mga clutch lining natin. Tulad nito. Ayan. Galing siya sa luma kong clutch assembly.
Ito, sira siya. Mahirapan silang bumalik kasi deformed na yung rubbers natin. So pag nangyari to, katulad ng sa clutch springs, naka-engage na agad yung isang lining natin. Ayan. So tingnan mo to, isa. Ayan. Oh, ganyan lang siya, oh. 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 So kapag okay yung rubber dampers natin, easy lang siya. Oh. Bumabalik siya sa dati niyang position. Pero kapag hindi okay, to. Ayun oh, may chance na matanggal, may chance na ganyan oh, may chance na matanggal siya. Meron ding instances na sumasama talaga siya sa clutch lining natin. Nawawala siya sa pwesto niya. So pag nangyari yon, hindi na siya makakabalik sa dati niyang position. Kawawa naman siya. So, ang tendency niyan is lagi siyang naka-engage. So kahit mababang RPM pa lang, pipilitin niya na naman ulit na paikutin yung bell natin. So katulad lang ng clutch springs, katulad lang din siya ng clutch springs. Papaikutin niya na agad yung bell kahit sa mababang RPM pa lang. Kaya nagko-cause din siya ng dragging. So sunod mo rin titingnan ay yung housing na mismo. Ito. Minsan kasi napupuno rin to ng dumi. Kapag napuno yan ng dumi, nahihirapang umikot tong clutch lining natin. So, minor lang naman to. Ang ginagawa ng iba, nililihan na lang nila to. Ito, part na to. Nililihan nila para naman mas smooth yung paggalaw ng clutch lining. So, may iba na mga naglalagay ng grasa dito sa part na to, tsaka dito sa rubber dampers na to. So, ako, personally, di ako naglalagay ng grasa sa mga parts na to. Kasi, minsan kasi doon pa kumakapit yung alikabok. At minsan, nagdudulot pa siya ng pagkasira. Minsan lang naman, nasa sayo na yan. Bahala ka na kung sino yung susundin mo. So, ulitin ko lang. Ang mga sanhi ng pagdragging ng scooter natin ay unang-una, yung kalinisan. So, malinis ba yung panggilid natin? Sunod naman, yung bell. So, naka-groove na ba yung bell mo? Sunod naman yung lining natin kung makapal pa ito. Next ay yung clutch springs. Quality pa ba to? Sunod naman ay yung rubber dampers natin. Buo pa ba ito? Ito yung sira, ito yung okay. So, mas parang lumaki siya, di ba? At last but not the least, yung clutch housing natin. So, madulas pa ba ito? Ganyan, madulas pa ba yan? So, yan lamang ang ilan sa mga dahilan ng pagdadragging ng ating mga motor. So, may iba pang rason kung bakit nagkakaganyan yung motor mo. Pero kung nagawa mo na itong lahat, nalinis mo na, napalitan mo na itong lahat, okay na, bago lahat, well, baka kailangan mo na mag-diet, tol. Joke lang. Pero kung nakatulong sa'yo itong video na to, mag-subscribe ka na para quality na talaga.